Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa akin channel. Bahagyang nagkalma ang dagat na naman. Okay na mga kapaders. Bagong kuberta ang ating bangka ginagamit ngayon. Meron ng panlaban-laban sa alon kahit maglakas-lakas ang amihan. Oras nga pala ngayon, alas singko ng hapon. Lubog na ang araw. Baka dumating kami sa spot. Medyo madilim na. Matagal din kami walang laot. Sana swertehin kami ngayong gabi. Maisang dive lang kami uli ni Kadabis Rico. Salamat na marami na naman, Lord. Muli mo nang hinaplos ang dagat. Lalaot na naman tayo. Abang-abang na sa aming pagdive. Testing tayo sa panibagong bahura. Sana may panain na ito. Suga. Uy, dito tayo. Mas maganda ito, binamano. Mm-hmm. Timbungan, isdang may balbas. May guhit na kulay orange. Kwartang linaw na. Salamat Lord. At nakalaot din kami. Date nga pala ngayon, petsa tres at bukas petsa kwatro. Malapit na ang birthday ng aking inakay. Na ito, pangulam. Mm-hmm. Tapasan, urinis. Ayos na ito. Tag-ulan ngayon kaya di tayo makapagdaing. Masarap itong pinirito na laang. Advance happy birthday nga pala sa ka-birthday ng aking anak sa February eight. Sana swertehin tayo para may panghanda ang aking inakay. At naroon sa butas, sulid na pula. Mm-hmm. Yari ka na dyan. Ayos to pandaradagdag, malaki ang tama. Reject na naman ito. Malambot talaga naman ang sulid. Kapag dyan parte tinama sa parteng palikpikan ng sulid, sigurado yan, malaki ang tama. Maiulam na lang bukas ang sulid na yun. At na ito pa, sulid uli. Siguraduhin ko, medyo malikot laang palibasa may buwan. Mm-hmm. Ay, nakabunot pa. Ito na laang. Sayang, nasaktan yung sulid. Tumago sa butas. Lalabas ka din. Antayin kong lumabas. Saan kaya pumunta yun? Tinaguan ako ng sulid. Sayang. At na ito pa, sulid. Tumago pa. Antayin kong lumabas. Na ito na. Tayo, sala. Yun, lumabas na mga kapaders. Medyo mailap talaga. Bumalagbag ka lang.
Tanaw sala! Magaling umilag mga kapaders. Hamal kayong mga solid kayo. May tsimpuhan ko kayo dyan sa butas. Ito, sigurado ka sa akin. Mm-hmm, wala kang tataguan dyan. Yun, tinama sa katigasan ng katawan. Ayos na itong pandagdag. Malalaki dito ang sulod na kulay pula. Magandang bahura aming napuntahan ngayon. Mapanain man. At na ito pa, malaking pusit. Pang-ulam ka. Mm-hmm, nagtinta. Masarap itong adobo sa tinta mga kapaders. Kaya lang, medyo maitim lang ang dumi. Sasabaw namin ito mamaya pag uwi ng kasamahan ko. Sana may kasamahan ito at madagdagan lamang. Kahit isang piraso pa. At para medyo marami ang pang-ulam mamaya. Nakakamiss ng kumain ng sinabaw ng ganito. Lalo pagkahuli, matamis-tamis ang lasa ng nukos. Aalisin ko ito sa pana at maghahanap tayo uli. Sana mayroon. Madaluhan lamang yung nukos. Ohoy! Ang lapad dito. Mm-hmm. Sentido. Nagitik. Kung sa English, sabi nila, headshot mga kapaders. Ayos na ito, masarap tong pang-ihaw. Pambigay sa kapitbahay. Magpakita lamang ang kulambutan. Yon, malaking solid. Ito medyo maamo. Mm-hmm. Gitik, naudog. Malaki-laki ito. Konting diferensya laki ng baraso ko dito mga kapaders. May isang isda pa, mungit, kaya lang medyo maliit. Na ito isang solid. Medyo maliit pa rin. Hanap tayo ng malaki-laki mga kapaders. Ito, malaki-laki at maamo pa. Mm-hmm. Ayos. Pandagdag, salamat Lord. Makakadrisya naman tayo bukas na ito ng kahit kakaunti na naman. Magpartihan ng baka bukas ng tig two hundred na naman. Saka may pangulam pa, ayos na. Masaya na kami. Hanap uli na ito, malaking alatan. Rodelio, mm-hmm, gitik na naman. Headshot uli mga kapader sa English. Magtatanong po dyan. Nabasa ko lang sa dictionary yung salitang headshot. Hanap ulit tayo. Walang surahan dito. Ganda sana ng bahura, barawangan. Walang nakasuot. Dito sa kabilang tabi, ating silipin. Paru-paro ang lumalangoy na ayan. Medyo maliit. Na ito, orenis, maliit pa. Hanap lang tayo ng iba. Naroon, solid. Malaki-laki na ito. Mm-hmm. Diyan ko nalugod patamaan sa gitna ng katawan. At sa parteng palikpika, nakakapunit. Nalaki ang tama ng isda, nare-reject, sabi ng buyer. Hanap na lang tayo. Na ito pa, solid uli.
Tumalikod. Mm-hmm. Tinamaan naman sa gitna ng katawan. Huhuy. Sulit lang, sulit na. Salamat na marami na naman. Maghahanap na naman tayo. Diyan sa parteng unahan na ito. Balatan mga kapaders, suro-suro kung tawag sa amin. Ito kapag tuyo, mahal ang kilo. Inaabot ng four five pag big na. Kaya lang mga kapaders, wala akong dala na lagyan. Matutunaw ito sa sinaya ko. Baka magparasuot ang kanyang laman sa, sa butas ng sinaya ko. Haalpasan ko muna yan. Hanap na lang tayo ng ibang mapana. Na ito yung kasamahan ko. May sinusungkit mga kapader. Ay pugita! Kwartang linaw ka. Ikakasa ko ang pana ko. Pinapalabas yung kasamahan ko itong pugita. Ako lang papana mga kapaders sa pag naglabas na. Gigitikin natin yan. Matagal lumabas. Ayan na, malapit na. Ay, kwartang linaw ka. Akong papana. Mm-hmm. Small pa ito mga kapaders. Pero may presyo na kahit ito small. Dito sa amin ang small na pugita. Manalang araw kung tawag sa amin. Ang kilo na ito, one thirty. Nakachamba tayo. Hanapan natin. Baka mayroong kasamahan na roon sa butas. Malaking urinis. Or tapasan. Mm-hmm. Pandaradagdag, pangulam. Akala ko surahan, tapasan palan. Pag tayo nakarami ng ganitong isda, pwede rin ibenta mga kapaders. Dito sa amin sa isla, ang kilo ng ganito, forty or fifty. Pero ayos na yung pandagdag, pambawi sa gastos. Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyaga, kahit malamig ang dagat. Naroon, ito ang siguradong surahan. Patamaan ko sa noo. Mm, gitik. Headshot na naman. Woohoo! one fifty ang kilo. Ito ang salat na hinahanap ng mga turista pag dumaday sa isla dito sa amin. Pang-ihaw. Maghahanap pa tayo. Ito, parrot fish mga kapaders. Susungkitin ko. Ayan. Maamo talaga ang parrot fish sa gabi. Pero pag sa araw, medyo mailap rin itong mga kapaders. Hanapan tayo ng ibang mga pana. Huwag yun. Pinagbabawal sabi ng iba. Ito, dito tayo sigurado ko. Pambigay. Sa kapitbahay. Nagitik na naman natin. Tuwa na naman yung kapitbahay kong taga-bundok. May pang-ulam na naman siya bukas. Maahon na rin kami. Isang dive laang. Na ito na mga kapaders. Nawi pala ang kami. Malaking solid saka timbungan yung ating nahuli.
Nakahuli rin yung kasamahan ko, si Kadabs Rico. Buti pa yung kasamahan ko, nakaswerte. Nakasumpong ng kulambutan at saka pugita. Malaking kulambutan nakita nung kasamahan ko mga kapaders. Estimate ko mga limang kiluhan. Pero mamaya makikita dyan sa timbangan kung talagang tamang estimate ko. Kahit anong tiyaga, walang magagawa talaga pag buwan ng February para nang yelo ang dagat mga kapaders. Iba talaga, nagtutunaw na ang yelo sa ibang bansa. Kaya buwan ng mga Abril, yan, medyo maimbong na ang dagat. Makakadilis na tayo ng maayos-ayos at makakapag-vlog tayo ng medyo maraming isda mga kapaders. Pero sa panahon ngayon, tiyagaan laang makadilis siya ng kahit kaunti, may pangulam, masaya na. Ayan, isang pugita, rodilyo or alatan. Ayos yung pangulam, gataan. Ito yung nahuli ng kasamahan ko. Mga surusurahan man, dalawang piraso. Higit isang kilo man. Gayang kalaking surahan dito sa amin, ang kilo sandaan mga kapaders. May pangulam na. Ito, tapasa sa kaorines. sais gramos, kwarenta ang kilo. Ohoy, ito na ang kulambutan. Testing kung tama sa estimate. Oy, sobra mga kapaders. singko kilos lang estimate ko. Pero sa timbangan, yan, singko dos. Laking kulambutan. At mayroon pang pugita. Ayan, gataan. Masarap yung adobo. Abang-abang lang bukas kung ilan natin kikitain dito sa ating mga nahuling isda sa isang dive laang. Ayan, nukos. Ating sasabawan ngayon mga kapaders. Abang-abang lang.
Na ito na mga kapaders, yung ating huling isang pirasong nukos. Aming sasabawan yung kasamahan ko. At para tanggal lamig ang ginaw ng tubig mga kapaders. Iba talaga pag buwan ng February. Sobrang lamig ng dagat ngayon. Talagang kunting tiyaga lang mga kapaders sa paglalangoy. Ayos man yung ating Sunday blaang na naman. Meron tayong kikitain kahit kaunti. Ayos na yun. Ang mahalaga may pang-ulam sa kami konting dilensya. Ito yung ating bagong saing mga kapaders.
Ang baho mo naman.
Nukos or pusit. Sa ganitong klaseng nukos sa amin maraming tawag. Lumot. Ewan ko lang po sa ibang lugar. Ito yung ating tubig sa loob ng kasirola.
Lagyan ko na ng asin.
Ating papainitin muna mga kapaders bago ilagay yung nukos. Abang-abang lang at kakain tayo. Oras nga pala ngayon mga kapaders, Alas dose, city. Mga madaling araw na rin, alauna. Ayan na mga kapaders. Nilagay na ni Jan Pogi yung mga nukos na pinutol-putol. At yung tubig sa kaserola, kumukulo na mga kapaders. Ayan. Ito mamaya ating pagkasalusaluhan pagkaluto. Catch and cook tayo. Sige, takpi na. Ayan na mga kapaders, luto na yung ating sinabawan na nukos or pusit. Kumukuha ng sabaw si Kadabis Rico. Yan ang pinakang kape niya mga kapaders. Ito yung aking asawa. Ayan. Saka yung aking anak, tulog mga kapaders. Masarap ang tulog. Kain tayo mga manoy, mga manay. Baradol. Ito yung bahaw na kanin. At saka ito naman yung bagong saing mga kapaders. Ayan. Saan pa? Ay, salamat Lord. Makakatikim na kayo ng sariwa. Kahuli laang sinabawang nukos. Isang piraso lang yung mga kapaders, hindi na dalawahan. Meron sanang isang pugita, kaya lang hindi, bawal ako, allergy. Dito tayo sa nukos.
Naka na din akong pugita.
Nakikaigay. Mabawi tayo ng higop. Ilang gabi din tayo walang laot nung nakaraan. Yung habang tayo nagpaparepair ng bangka, nagpapakuberta. Ngayon lang tayo nakapaglaot. Ito. Ngayon dito makakapagsabaw ng makakapaghigop. Ayan si Kadayos Rico. Kain tayo mga kapaders. Ang daming kanin. Hanggang bukas pa yan.
Ito, palikpik ng nukos. Mainit pa. Kain tayo mga kapaders. Mm. Mm. Ang sarap ng sinabawan talaga. Mm. Mm. So. Mm. Mainit. Mm. Hirap talaga pag walang ngipin sa unahan. Walang pangkagat. Mm. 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 Sarap.
Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Ito na ating kinita sa isda, saka sa kulambutan. one thousand one hundred eighty-one. Yan ating kinita. Tapos sa labas, one hundred fifty man. Kaya inabot siya ng mahigit one three. At nasa akin yung one fifty. Binili kagabi nung kapitbahay namin mga kapaders. Tapos ito naman yung ating gastos. Laki ng gastos natin. five hundred forty-two. Pero ayos na yan. Samot man ang gastos. Meron pa tayong papartihin mga kapaders na ito. Hindi ko pa nakaparte. Pero ayos na ito, may kikitain na. Maraming salamat Lord sa iyong biyaya na pinagkaloob sa amin. Pagdadamutan namin ito ngayon. Meron na kami pang asukal kape. May pambigas na. Bawi lang sa sunod na buwan. Pag nag-irimbong na ang dagat. Palipasin lang ang February, mga kalahatian ng March. Medyo maimbong ng dagat. Maraming salamat ulit sa inyong panood. Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati na rin sa ating mga mahal na O F W. Nagpapakahirap sa ibang bansa para lang sa kanilang mga pamilya. Lagi kayo mag-iingat po dyan. Mga manoy, mga manay. Shoutout po sa inyong lahat ng mga O F W. Maraming salamat din po sa inyong panonood sa aking mga video. Sa lahat ng mga silent viewers, subscriber. Ingat tayong lahat.